To which I am very, very thankful, no, sa ato mga konsehal from the R C R I, from the P C M, na nakita nila ang kaayuhan sa maong uh, uh, proyekto.
Kini ang giluwatan nga pamahayag sa City Administrator human nga naprobahan ang public-private partnership sa Central Public Market. Sumala ni Attorney Franklin Gacal Junior nga makatabang sa syudad ang pagbutang sa pribadong kumpanya sa palengke og dili magpadayon sa pagsubsidiya ang gobyerno nga sama sa nagakahitabo sa karon. Mukabat sa upat ka andana ang plano nga mulengke.
Current uh, stallholders will have the priority nga makakuha og pwesto sa maong lugar.
Sa bahin sa Market Administrator, gikumpirma niini nga nagpahigayon na sila og koordinasyon sa mga vendors og stallholders alang sa ilang kabalhinan. Sumala ni Lito Esclamado nga samtang ginapatuman ang proyekto sa palengke, temporaryong ipamutang sa alunan ang mga maapektuhan.
If we close si P S A, ang atong karnihan og isdaan didto na. So kung mahuman na ni siya, mo balik sila dire, ang P S B na pud ang mo occupy didto.
Samtang ang stallholders nga si Atoy Wong ang nakadayeg sa maong proyekto, apan panghinaot lang niini nga dili lang unta momahal ang ilang renta.
Gwapo na dapat ang mga pwesto na kung asa nakabutang didto lang gyapon ihatag. Basig amo na sa agyanan, basig mabutang sa suok nga way tawo mo agi.
In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Casi, Brigada News.